Ang alamat ng Kapre. Noong unang panahon, may mag-asawang nakatira sa gitna ng kagubatan. Sila ay sina Aling Kakay at Mang Predo, at meron silang nag-iisang anak na lalaki. Ang buhay ng pamilya ay simple lamang. Ang tanging trabaho nila ay magsibak ng kahoy at ibenta sa pagawaan ng mga papel. Isang araw, inutusan ni Aling Kakay ang kanyang anak na mangahoy sa kagubatan. Ngunit, pagalit na nagdabog ang kanyang anak. Sinabi ng kanyang anak na madudungisan lamang ang kanyang maputi at makinis na balat sa pangangahoy. Araw-araw, sa tuwing inuutusan ng mag-asawa ang anak, ganoon din ang palagi nitong dinadahilan at padabog itong umaalis sa kanilang bahay. Napapailing na lamang ang mag-asawa at nababanggit na balang araw ay matututo rin ang anak kapag ito ay naparusahan ng diwata sa kagubatan. Matunog na halakhak naman ang tanging sagot ng pilyong anak habang umaakyat sa isang puno. Dito siya madalas tumambay upang makapagpalipas ng oras at makaiwas sa utos ng mga magulang. Habang tumatawa, biglang nagliwanag ang paligid at sumulpot ang isang diwata. "Bata, masyado ka ng pilyo. Hindi mo ba nakikita na ginagawa ng mga magulang mo ang lahat para mabuhay kayo? Pero ikaw, wala kang ginawa kundi tumakas at ipagmalaki ang kaputian at kakinisan mo." Saad ng diwata. "Isinusumpa kita na maging isang katakot-takot na nilalang. Maitim, mabalahibo ang katawan, nakakatakot ang muka, at sa punong ito ka maninirahan habang buhay." At hindi na muling nakita ng mag-asawa ang anak. Ngunit, paminsan-minsan ay nakakadinig sila ng malakas na halakhak sa puno sa loob ng kagubatan. At ang ilan pang mga taga-nayon ay nakakakita rin ng isang dambuhalang nilalang na mabalahibo at maitim sa itaas ng puno.
Paniniwala ng mag-asawa, ang nilalang na iyon ay ang kanilang anak na naparusahan ng diwata. Tinawag nila itong Kapre, na hango sa kanilang pangalan na Aling Kakay at Mang Predo.